Yun, magandang gabi guys. Tayo papunta ngayon sa nagtataan ng patoktok, yung kawil. Hindi tayo sumama sa pagtataan nila kanina eh. Ngayon tayo. Kung nakikita nyo ho yung madaming ilaw na yan, yan ho ay dun sa Vista Pilar. Sa Socorro ho yan. May papuntang Pasay po. Hindi tayo dadaan sa palayan ngayon. Papunta tayo sa kubo nila. At kasama nga naman natin pala ngayon si Idol
Idol Tyson.
Idol Tyson. Oh, may dala pang gulok yan.
Ay, baka malaglag ah.
Wala tayong jacket, wala tayong pajama. Dito na tayo nilamok.
Hindi tayo nilamok mga
Kinabkab na ng lamok, nilamig pa.
kabady.
Dito tayo sa may malapit sa lawa.
Wala mo lang dito.
Pero palayan pa ito sa amin eh. Madilim ang paligid. May baon pa tayong tinapay. Ngut-ngutin. Bulpig daming lamok.
Hindi wonder.
Ayun sila. Umiilaw. <coughs> Sukan pa ng gamo-gamo.
Hindi tayo mahuli ng dalawa, no? Magaling yung kupal eh.
May nadaanan nga pala kami mga malakadong kanina. Hindi natin nabidyohan eh. May daan po mo.
Magaling mo malakano yung mga kabakab na yun.
Palaka. Palaka. Palakang berde. <laughs> Tingnan muna tayo sa flowing nito. Oh, dire-diretso ang tulo ng tubig dito sa amin.
Ay, dito na tayo sa.
Ano kailangan niya mga kawander na eh.
Ayan mga idol oh. Mga kasama natin oh.
Hindi ka.
Si Paring Balmo.
Mo.
Ah, nagluluto sila. Ano niluluto nito mga to? May huli na kayo?
Kayo nagdalang gin. Utang ina kayo.
Kala ko nagdala na kayo.
May huli na kayo?
Ay, maihaw na nga kami eh.
Nasaan? Oh, yun. Ang huli nila. Ang laki. Dalag, iisa pa lang.
Yan mga, isa pa lang mga kawander oh.
Hindi ka nagdalang gin.
May baon silang sili. May gin daw kayong dala eh, sabi ni Marlin.
Hindi ka, isang butay, kanina na yun.
Oh! Kita niyo yan oh.
Malaki maliit.
Gurami.
Maliit.
Kinutput na namin ni Paribal kanina.
Yan oh.
May toyo.
Lamok eh.
Oh, may baon pa silang
Kasi umaabot ng hayop niya.
Hindi ta.
pampabulag.
Nako po.
Ito ang pain nila. Suhong. Ano? Gumagalaw-galaw pa.
Huwag mo lamasin mga kan.
Lumilipad nga pala yan.
Lumilipad dyan.
Takban eh.
Huwag mo lamasin. <laughs> Putang ang bawang galing mo.
Okay, mamaya na ulit. Yun. Tayo ipapandaw na.
Ayan isa oh. Ayan isa lang oh.
Papandaw tayo sa kanilang taan.
Ito.
Ano yan?
Ayan naman dyan, ayan oh.
Yung sako.
Para po patay eh.
Patay ang pain.
Nasa mga dito, nasa ano lang. Yan, hindi pa nangyari din eh.
May huli yan.
Nako, nakampas na. Ay. Wala na, ligaw na.
Ayan oh.
Huli.
May huli guys.
Yan. Bukay. Yeah. Liit.
Huli.
Buknos.
Fresh na rin. Ano kayo sablay? Ito hindi lang pala sa tabi.
Pagod na.
Pagod lang. Isa pa na ito, nakahuli rin. Ito. Bye. Bangkay.
Puro bangkay ano.
Ang halin dito magalaw pa. Kinagat lang ari oh. Tamo, basag ang puwet.
Pinulpul ko na yan eh.
Yeah. Kasi naman. Lubog naman na rin.
Bangkay na din, bangkay na.
Ano problema eh pagka ano. Ano natin, patay natin.
Pakpak ang ano. Maganda niyan.
Hindi na yung dadawin pag hindi na ibo, ano tutoy.
Hindi dadawin yan.
Ano pare, kain.
Malalayo yan.
Dalawang oras pa pabali, wala na pain lahat.
Kaya nga eh. Ay oh. Wala na kawil din eh. Ay, yan, nakaibaw na.
Ayan o, nakatumba na.
Yan na.
Yan ulit pare nakatumba.
Ha?
Yan din.
Ano saan? Ano pa, ay, abot ka ba? Huli.
Huli.
Oh. Hawaki ko eh.
Huli nga, huli.
Hawaki, hawaki rin sa ako. Bukang mo nga, kakatayin ko. Ang laki oh. Ang maliit pala. Malaki. Pwede. Anong baliw eh. Tamo, hindi ako lang ibinaon oh. Lagyan lang yun eh. Tapos nadawi ka uli eh.
Ano yung nahuli yan dyan?
Nakalpas nga kanina, putol na rin.
Nakatumba din yan, paparo naman.
Ito,
Ito na din yun.
Kain pare.
May pagbalik ka pa, hindi ka na nadala.
Tapos nawala na isang kawil dun eh. Ang sarap magrap. Ang daming nagbago. Ang daming nagbago mula ng sirang araw.
Kuhol.
Ngayon masarap yung ahon. Gabi. Eh, wala naman eh. Ang galing dumala.
Yan o, batak na. Hindi pala.
Eh, laki.
Oh, may huli nga.
Baka mo na ayo. Baka magtalon na sa loob.
Ito muna sa ulo.
Hmm. Huli pare yan. Huli.
Oh, ay, na pula.
Ang lambot man din ang ano. Ganun gabaon oh. Kailangan din. Hanap mo lang matigas-tigas eh oh. Hindi mo madala eh.
Tama nga lang pala.
Ayun o, huli.
Eh, patay na.
Oh.
Patay na pare.
Buhay pa yan.
Kaya.
Ano pa yan? Dito.
Dalag.
Patay na, tigas na eh.
Ay, tigas na.
Masasayang yan.
It's okay.
It's okay na lang.
Kanina pa yan ano. Nalunod.
Ay, ganyan. Ay, magpamigay. Papakamatay.
My darling.
Walang pain. Okay.
Wala nang pain.
Tulungan niyo ako, pero hindi ako may Darwin Vlog. Hey, ito nandun eh. Meron dito nito eh.
Ang sa pataas, na bukas.
Ano, nakasubsob na oh.
Ayan na oh. Subsob na. Kiwit yan.
Ha?
Kiwit.
Ay, ay, nandun pa.
Nandiyan pa yan. Ginagalaw eh.
Na, nandito pa. Yan, nakalpas na. Putang ina, sayang. Putang ina. Kalpas na, wari. Ano,
Ayun.
okay, ina mo eh. Nampit si Roman. Pare ito eh. Hindi ka naman taga riyan. Kalain mo may isda yan eh. Paawasan lang yan eh, kaya tinanang ko yun. Paawasan lang.
Muntik pa nakalpas.
Meron pa yan dyan.
Ay, sa daanan yan eh. May kanal yan dyan eh.
Bago dinaanan ni Ko Tyson.
Yan. Pala yan. Wala akong nakalpas. Hindi ko na
Hmm?
Bakit madami?
Ah, andyan yan. <coughs> Kaya nang ina kanyang dalag oh.
Diyan lang yun.
Lino ba? Kita yun oh.
Ibig yan dyan mamaya.
Pare, gandahan tanong, inakan. Dami.
Yan pa rin yung kanina eh.
Kaya, nahuli naman doon na daanan natin.
Hindi lang yung inahin yan.
Nagpain.
Hmm.
Kapatong. Hindi mo.
<laughs>
Kabastos.
Hindi.
Ay, ito.
Anak yun.
Pati pala ka na naging...
Anak.
Lagi-lagi
Ah, anak pala yun. Binaba ano. Pinangko at baka malunod.
Yan.
Yun.
Ayun. Malaki yan.
Ah, ang saan doon?
Meron doon.
May taan doon pare?
Mabunot yung hype yun. Ha?
Meron yun.
Meron yun.
Mabunot yun.
Pataan yun.
Ayun na may kare.
Malaki yun.
Ay, huli na ako.
Ito. Ah, malaki yan. Oo, malaki na din. Yun, meron pa dun.
Baliin. Maganda pa nga yung baliin. Hindi madala-dala eh.
Mahapay pa yan pag may pain. Yun nga maganda pagkakasakman ay
Tutumba lang ng kaunti ano.
tutumba na laang.
Baka yung alakan ah.
May screen na yun dyan.
Last na yan.
Wala na. Padalas na ito. Karga na ulit. Ba, may 2 kilo.
Oh.
Ito, makachamba pa ulit. Ang pandaw na lang naman eh. Ipain pa yan pare.
Ito pare ulit.
Ayos pa kaya pa isa? Ayos pa yan.
Ha?
8 piraso. 2, 4, 6, 8.
Ba?
Ilan yung taan? 70?
71.
71 na taan.
Ano?
8 piraso, dalawang pandawan na. Bali siyam yun, inihaw natin yung isa kanina. Di ko na binidyohan at sibugan na, tigil ka pa.